Hello again, everyone, and happy, happy Monday to all of you, and welcome again to our daily Bible verse. And let us lend our ears in listening to the Word of God. And today's Bible verse is taken from the book of First Peter chapter two, verse eleven and twelve. Beloved, I beg you as sojourners and pilgrims, abstain from fleshly lusts which war against the soul, having your conduct honorable among the Gentiles, that when they speak against you as evildoers, they may, by your good work which they observe, glorify God in the day of visitation. And in Tagalog, mga minamahal, nakikiusap ako sa inyo bilang mga dayuhan at pansamantalang naninirahan lamang sa daigdig, daigdig na ito. Talikuran na ninyo ang mga pagnanasa ng laman at nakikidigma sa inyong mga sarili. Mamuhay kayo ng maayos sa gitna ng mga hentil upang kahit na paratangan nila kayo ng masama, makikita nila ang inyong mabubuting gawa at magpupuri sila sa Diyos sa araw ng kanyang pagdating. In this passage in First Peter chapter two, verse eleven and twelve, is God's telling us that we need to live honorably in this world, even in the face of oppression and enticement. This is a call to challenge for all of us, that we must always remember that we are just traveler on this world. We are just a sojourner. So let us have a good conduct. Let us behave in this world so that other people will see Jesus in our life. Kaya mga kapatid, sa umagang ito po, makita natin na tayo po ay manlalakbay lamang. Kaya po dapat nating panatilihin ang pagiging isang tunay na Kristiyano sa paligid ng maraming tao. Nang sa ganon, sila ay magpuri sa Panginoon. At dito po, sa buhay natin, habang manlalakbay, napakarami po ng mga bagay na tayo po ay matutukso. Ngunit, isipin natin na ang Panginoon Diyos ay nakatingin sa atin lagi. Kaya bilang manlalakbay, maging impluwensya, maging maganda po ang ating impluwensya. Magka, maka-impluwensya po tayo ng mga tao na mapalapit sa Panginoon instead na papalayo. Nang sa ganon, sa oras na tayo maparatangan, na tayo ay nagkakamali, sila po ay mapapahiya sa mabubuti nating gawa. Kaya po, patuloy tayong gumawa ng kabutihan sapagkat sa abay lang manlalakbay, tayo po ay isipin natin na ang buhay sa mundong ito ay sandali lamang. Kaya being a sojourner and traveler on this world, you must always have a good conduct to all kinds of people around us. Kaya po sa umagang ito, mga kapatid, paalala sa atin ng Panginoon na tayong lahat po ay tunay na tinawag ng Diyos sa mundong ito upang magpakita ng magandang impluwensya, magpakita ng magandang halimbawa, at higit sa lahat, gayahin natin ang ating Panginoon, makita ang Panginoong Hesus sa ating buhay. Kaya patuloy tayong magsikap, patuloy tayong manalangin, patuloy tayong maglingkod habang tayo ay naglalakbay sa mundong ito. Magandang umaga po sa inyong lahat.